Guys, nagpabili pala ako kay Rhea ng kalamansi na marami. Tapos, gagawin ko siyang um, juice. Pipiga lang ako. Tapos lagyan ko siya ng honey, my love, so sweet. Yan, meron kaming honey dito from Tirada Badi. Kasi nangangati yung lalamunan ko dahil pawis, tas biglang ligo, or pawis, tas natuyuan sa likod habang nagdadamo dyan kanina at kaha ay kahapon. <clears throat> Pangit talaga yung mukha ko, pangit talaga. Yung la la lalamunan ko maalat-alat, alam mo yung ah, parang may plema lagi, tas eh, Ginoo ko. So gawa tayo ng juice, tapos pabili ako ng vitamin C para bonggang-bongga. So walang battle, ito lang muna kasi naubusan ng battle sa. Thank you so much, Mang Oria Filingera. Labanan, Britney, ulan na. So guys, sobrang linis na ng paligid. Tingnan nyo guys, oh. Ang linis ng kapaligiran kasi bago ang mower at nakapag walis na tanan. Bye-bye! Si Rhea ay nagluto, si Jigjag ay muntik na mahulog. Ayan po ang aking pinsan na magtalib. May nakatunog magtae pa sa cake. Yung cellphone na ako bagay kaputi-puti ah. <laughs> Dahil sa ano, nabasag ang screen protector. Why? Ayan. Nagmerienda na mo?
Quick, oh.
Kwek-kwek ang ilang merienda?
Tato, puto kay.
Ayan o, merienda. Wala na ring. Tingnan nyo ha. Ang linis ng ano, tingnan nyo. Punta muna kayo doon. Ang linis, ay hindi pa pala malinis kasi hindi pala nawalis. Pero na mower na siya. May guess yata. Tapos, pati sa likod. Be, tingnan natin. Pati sa... Ayan. Oh! Hindi pa siya nawalis kasi kakatapos lang nila. Pero na na-mower na siya. See? <clears throat> Dito, dito. Nalinis na ba? Oh, na-arrange na rin siya. Diyan, diyan. Dito tayo, nagtikiman sila ng cake. Nag! Sama na? Antay lamok? What happened, Kulitang? Wala mista. Si Mama, pag mahuman ng pool, kay haggard na rin kayo. Ano nang update natin? Buhos na? Ha? Sure ka? Magbuhos na pala. Buka, buhos na bukas di? Bim. Ah, buhusan ang beam. Akala ko tanan. Hala! I'm so excited na! Ilalagay natin yung koi fish. Wow! Dito po ay mas marami po ang tilapia. Dito naman koi fish, doon naman ang bangus, at doon ang mga pantat.
Hmm. Kuha man siya, tangkal man ni di ay. Tangkal man ni di ay.
Na-excited si Jig Jab.
Hoy, siya daw dito daw perminti si Jijag si Chris nga pagidupon. Dini daw sila sa jacuzzi perminti. Ay, kung meron kang i-date dito sa gabi, tas kayo lang exclusive, then dyan kayo mag-wine-wine kayo dyan sa jacuzzi. Sino ang isasama mo? A.
Pwede artista?
A. Leofer. B. Chris Pagidupon. C. C J Padua.
Uy.
R. Kinsa pa ba ito? D. Abe. Oh.
Pwede Olupia ba?
<laughs> Yawa, burikat. Hmm, ganda na. Maghapon nilang ginawa to guys, oh, ang pagkulikot-kulikot itong ang kap kapagod. Ah, meron pa nga dito, hindi pa nalagay. Ah, buti nga man Nicole, di ba? Tapos, ilalagay, ilalagyan siya ng butas sa ilalim. Sa gilid para sa water. May hagdan.
Karon pa ko na de beam ang pool, no?
Oo, kinahanglan solid. Ang uban manggali kay dili maghalo block, solid gini siya tanan. Para gahi gyud, pero kani kay baga naman kay ni.
Kabutang din na sila beam.
D I Y, D I Y lagi kuno. With the stray dogs and cats, with the animals, with the dirty place and surroundings. Dirty pool daw. Grabe nga chika.
Tingnan natin
Guys, dugay kay ten minutes, guys. Mana trabaho sila? Wala na nagakot? <clears throat> Ay, ito pa pala yung mati. Unsa man ni pangatubangan niya, pangana, taklop, panghaklop. Ang aming mga kawayan ay natanim na. So good lucks. Mamaya ulit ako mag-picture-picture para sa finale. See, ang linis na. Tanjararan. Ito yung mga ninakaw namin. Ito yung mga ninakaw namin ni Jigjag, guys, at ni Britney. Na mga snake plants. Ang iba pala hindi pa natatanim. Sana natin itatanim yung snake plants. Ayan. Oras na para pag matuloy si Kano og maobanta, pero kung di matuloy si Kano, ikaw na adto rin ignan ni nako. Bili siya ng cellphone, guys. Ay, mga guys yata. Yan, malinis na. Packed. Tanjarana.
Karon karon ma.
Walis-walis. Si Sada na kay kukas pa.
Kuan kay ka nang pansinin kay sa video ganina sa ako.
Gani, gani sila nga gwapo kuno kay ko ganina. Ganina rasad.
Kinalbo ko na siya, oh, mang. Kinalbo ko na siya kanina. Ginupitan ko na siya para pagtubo niya, bilog na bilog siya dyan. Ang ganda na kasi nito kanina eh. Pinutol ko lang. Ito yung mga ninakaw namin kanina, oh. Hala! Kunin natin kay maulan na. Hi! From Iligan with love. Hello, Ma'am Do- Sir Dodong Makalisan.
Mapunaon nami.
Mo na sila?
Oo, overnight daw sila dani.
Hi! Oh, lami kang lalaki. Oh, pak. Mm. Parang nakita na tayo sa panaginip.
Mm, dito tayo eh.
Naman ni siya.
Hoy, naman lagi mo.
Nagtambay ulit. Oo, taga-Iligan, may tanan.
Kaya nga.
Here we are again. Ay, picture, picture. Oh, dali, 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 dali.
Ah, cut off na.
Lahi ra gyud ka.
Nagpa-vlog po siya, guys. Papatikim niya kami, guys. Ano pangalan niyan?
Marble cake.
Hindi kami kakain hanggat di nangangawit yung kamay mo. <laughs>
Agpot namang bubugat may agig kayo ni siya.
Okay, pagdugdog na ako sa day six. Ito yung marble cake niya.
Okay.
So kahapon nag-expect ako nito kahapon. Yun pala, nginatngat ng pusa.
Di, i- di, kuan siya, nag-experiment ako kahapon talaga.
Durog.
So, yung ginawa ko kahapon, palpak siya.
Ah. Ano nangyari?
Hindi siya, durog siya.
Bakit?
Parang kulang ng ano.
May, may kulang.
Hindi siya bumukad.
Oo.
Hindi siya tumubo.
Hindi siya tumubo.
Hindi mo kasi dinili. Humot kayo.
Kalimot siya.
Pero murag hilaw.
Ah, tungod sa hilaw siya.
Hilaw, tanaw ra gud ang
Yung amoy kay abhong. Ah, sa arena.
bagong sa bagong luto kasi mainit pa kasi siya, so
Ah, okay. Humot, humot siya.
Umot man siya.
Humot pa siya, no?
maaamoyan yung ano.
Humot siya nga kanang baho. Sa ba? Bahog-bahog? Tako kay guys, busog kaayo mi sa pista nga. Konting piyesta na may pagka-final destination.
Okay. Wala, la, lasahan mo lang, wag lang damihan ng kain.
Nagpicture na kayang?
Ah, okay raman.
Mana.
Man <laughs> Sabi mo lasahan lang. Picture ka na?
Mana.
Lah, kungipon.
Oh, isid kay na ang ngipon, uy. Cake ra. Marble cake kasi.
Tumunog eh.
Gahi? Sa iman?
Hilaw?
Uy, tanaw ra gud texture ano.
Hilaw siya. Ay, naragot da.
Luto man siya pero luto man, hindi lang makuang-kuang.
Ikaratos na magkanon.
Magkulang pa siya sa kuang.
Sa butter?
Luto man siguro siya. Dili lang siya kuang murag murag feeling ko sa arena.
Okay, ati kurat sa
Flour naman yan.
Unsa yung flour garina?
Ay, flour, cake flour man yan.
Tikman mo, Jig.
That's a cake flour.
Lami siya pero murag ka ng kulang sa tubig. Unsa ba? Dili siya rubber rice.
Wala pa akong init, pamangod siya. Dikit pa siya gamay.
Murag pan lang ah, normal.
Normal lang naman kasi simpleng cake lang naman siya.
Lami, lami, lami siya pero wala ko kasabot unsa nga kuan.
Murag pan lang siya. Murag pan lagi siya.
Ang sa flavor?
Murag pan lagi siya nga gipadako lang ni Rhea.
Unsa ni siya kanang cake?
Mm.
Dili siya chipon. <laughs>
Dili siya chiffon. Dili na siya merang.
No, murag pan nga kuan no.
Para siyang bread cake.
Nine time.
Ana.
May ah
I try. A, li- a little bit lang akong kanong kay I'm s- I'm very full.
Pandi bread. Saba diya, pati gutom mo bitaw ka. Kahangol-hangol mo kasalaki.
Beng.
Ano dari ba I V?
Dili sa cake. Pan, amo na sa kanang slice bread bitaw nga.
Bread cake. Ano na lang.
Ah, bread pan.
Mm.
Cake?
Oo.
Masag bahog.
Dili.
Dili sad.
Kanang pan nga kanang bitong slice bitaw nga murag na
Ang dali. Hmm, gibutangan lang og kuan.
Um pan pan pan.
pero pan di cake?
Ay na Britney. Ay na Britney. <laughs> Well, ikaw ka wala ka wala ka na busog.
Mura siyang na-mix sa cake nga bread.
Busog.
Ana, di ba?
Ah,
Yan lasa.
Ba, murag pan lang nga na.
kaki bread.
Kaki.
Mm, cake bread.
Ah, dili sa cake no, parang pan nga
Ah,
Pancake. Ano na pancake?
panos, panos mo siguro.
pancake?
Pero murag lain ang harina no.
Pandi cake. Cake flour yan, mang. For cake na ano yan.
Hilaw o ba?
Pero ano siya?
O kulang tubig.
Pero murag sa pan nga murag kulang sa luto unsa ba?
Something.
Ba?
Pero luto naman siya.
Kung, pero lagi ba pero murag dili ing ani yung
Ang ang te- ang texture bitaw siya sa harina kay pagkadugayan bitaw kay
kay mura na gud sa pan
Ah,
mura siya na,
ang
pili na ako ang kulang anak kay medyo dry siya. Dry na.
mm,
Iyang sulod dili siya dry pero murag kulang.
no kay ang last niya nga kuan ang kuan bitaw ma-feel pa nimong harina.
Luto man siya no.
Ang last.
kulang siya kulang siya sa wala siya love o isa ba?
Dili, ang last
Ha?
Aw.
bitaw niya, ang last bitaw nga kuan kay mura na siya nay pagharina gamay.
Walay lang?
Oh, lalas lagi na.
Oo, last ni mga kuan.
Mm.
Tagamtam.
So, mura siya og kuan.
Lami siya pero nay murag napay murag napay something na mo.
Murag wala siya naluto iyang kaning yellow lang.
Murag na kulang.
Kana bitong
Di ba, di ba pag
Kaning yellow.
Ah.
magluto mo, di ba pag magluto mo kay naon nyo kay mobalik man ni siya niya murag ah, rubber rice.
Ah.
Kani kay murag
pag check check nimo te wala na gapilit.
mo siya naitain ni Chuchay.
<laughs> Tama naman.
Luto man siya. Murag pan siya no, katong pan nga slice bitaw nga square square, loaf bread.
Mm.
Ah.
Pan square.
Lami siya sa cake, ay sa cake sa kape kay mala kaayo.
Mm.
Ang problema kay busog kay mi.
Busog pa man.
Tama na. Tama na. At least alam na natin.
Tsada ra ba kay color ha?
Gani.
Siguro lami ni siya kanang ipa kanang ito murag cookies-cookies gamay.
Oh, murag
Na? Ah, murag toasted gamay.
Toasted, mag mag-toasted.
murag maluto pag na te kung ipakuan pag yun no.
Ay na ay. Sakto na na.
Kay murag kulang man gud yung yung flour.
Napay no ang flour gid ma-feel pa
Mm.
Mm.
Pero luto naman siya.
nimong flour pagkalas.
Luto naman siya.
Ito na siya tanaw.
Dili na siya mualsa og di na siya luto.
Mm.
Okay?
Luto na lagi siya pero parang murag lami sa imong sopas.
Oo.
Agpas di
Tama na. Iatod sa nana ko dito sa pikas.
Sa consistency ra niya.
Agpas kay ang kuan. Ay sa ba? Oo, wala namatay.